Gelli De Belen, naging susi upang mabulgar ang panloloko noon ni John Estrada sa kanyang kapatid na si Janice De Belen. Nilinaw ni Gelli De Belen, ang kapatid ni Janice De Belen, na wala siyang balak na siraan ang ex-husband ng kanyang kapatid na si John Estrada sa kasalukuyan. Base na rin sa kanilang naging interview nang mag-promote sila ng kanilang movie na Road Trip. Si Gelli De Belen pala ang nakadiskubre ng maraming red flags ng ex-husband ni Janice De Belen na si John Estrada. Ito ay inamin nga mismo ni Gelli sa kanyang interview with Karen Davila para sa kanilang channel na in-upload noong Huwebes. Ayon nga kay Gelli, pagdating umano sa love life ng kanyang ate na si Janice ay lagi siyang nagpapaalala. Kaya naman nang maitanong ni Karen kung sino sa mga nakarelasyon o naging boyfriend ng kanyang ate ang hindi siya boto. Ayon sa kanya, actually, isa lang naman yung nakitaan ko ng red flag kasi wala pa ako sa wisyo sa ibang boyfriends niya. Kasi I was very young like, oh my God, si Gabby Concepcion nasa bahay namin. Humahagalpak pa ng tawa si Karen. Pagpapatuloy pa nga ni Janice, ay si Aga Muhlach, tatay ng pamangkin ko. Ang tinutukoy nga ni Janice ay si Luigi o si Iggy Boy. Pagkukwento pa nga ni Gelli, nang maging boyfriend umano ng kanyang ate na si Janice De Belen, si John Estrada, ay nasa wisyo na umano siya at talagang may edad na kung mag-isip. Pagpapaliwanag niya, nung naging sila ni John, meron na akong wisyo and syempre, it's a small industry. I could hear things. I would find out and stuff. And I would tell her, look, this is going on. Baka gusto mong pagtuunan ng pansin. Yan ang pagkukwento ni Gelli. Sa tanong kung na-offend ba si Janice sa ginagawa ng kapatid, ang sagot niya kaagad ay syempre, feeling umano ni Janice ay kontrabida ang kanyang kapatid sa relasyon niya kay John Estrada. Humirit nga kaagad si Gelli at sinabing hindi niya talaga nais gawin ang mga bagay na iyon at sinabi niyang hindi umano handang makinig ang kanyang ate noon noong karelasyon pa si John Estrada. Umabot pa umano sa punto na talagang nagalit pa umano si Janice sa kanyang kapatid na si Gelli dahil sa mga kwento nito na hindi maganda tungkol kay John Estrada. Kaya naman umaabot umano sila ng hindi nagpapansinan at hindi nag-uusap. Pagpapaliwanag pa nga ni Gelli, hindi ka niya kakausapin or hindi ka niya kikitain. Ganon. Yung common friends na in the industry, thankfully dahil nakikita mo talaga yung concern na they real and true because they call me, look this one, I saw. Ayaw ko namang siraan si John kasi tapos na and okay na. Ito lang yung pinagdaanan namin noon.
Umabot din umano sa punto na nag-hire pa umano si Gelli de Belen ng isang private investigator upang patunayan sa kanyang ate na humihingi ng proof sa kanya sa mga panloloko na ginagawa umano ni John Estrada noong magkarelasyon pa sila ni Janice de Belen. Pagpapaliwanag nga ni Gelli, yang it took a while na yan. Umabot pa ako sa punto na nagpa-private investigator ako. Umabot ako sa ganong punto. Itodo na natin to. It took a while kasi kung totoo, anong gagawin ko? Yan naman ang pagpapaliwanag ni Janice. Ayon pa kay Janice, nang umabot na siya sa pagdedesisyon ay una niyang sinabihan ang kanyang kapatid na si Gelli. At naiyak umano si Gelli nang sabihin ni Janice na magpa-file na ito ng annulment. Ayon kay Gelli, naiyak umano siya dahil hindi lamang naman ito tungkol kay Janice at kay John Estrada. Mayroon na umano silang mga anak noon kaya umano siya naiyak.